Hinimok ni Senator Bam Aquino ang pamahalaan na dagdagan ng pondo para labanan ang malnutrisyon sa bansa. Paliwanag niya, kulang pa rin ang kasalukuyang suporta ng gobyerno para sa batang hindi nakakakain ng sapat. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong September 18, iginiit ni Senator Aquino na 3 billion pesos lamang ang kailangan para dagdagan ang DepEd feeding program mula 120 hanggang 150 pesos kada araw. Makikinabang anya dito ang 3 milyong severely wasted o malnourished at wasted o undernourished na mga batang Pilipino.
Napag-usapan namin sa hearing the other day, no, Secretary, Senator Pangilinan and Senator Sherwin were with me, dun sa nutrition program. And in that hearing, it only costs 3 billion pesos to increase our feeding program for 3 million severely wasted children.
Binigyang diin pa ni Aquino na maliit na halaga lang ito kumpara sa trilyong pisong nawala sa kaban ng bayan dahil sa katiwalian.
I mean, put that into context, ah. Para sa 3 million na severely wasted and wasted children, para ma-increase yung kanilang feeding program from 120 to 150 days, sa totoo lang, kulang pa nga po yun eh. It will only cost an additional 3 billion. And we're talking about 3 trillions, possibly trillions, trillion na nanakaw sa atin.
Malaking banta umano ang malnutrisyon sa kinabukasan ng mga kabataan at ng buong bansa. Kaya naniniwala siyang dapat maging prioridad ng gobyerno ang kapakanan ng mga bata.
And what we're saying, ito dapat yung priority. There's an opportunity with what's happening in our country right now to really fund good programs properly.
Batay sa Second Congressional EDCOM 2, isa sa bawat apat na batang Pilipino na edad 5 pababa ay nakararanas ng stunting o pagkabansot. Mula taong 2000 hanggang 2020, 26.7% ng mga bata ang naapektuhan nito na may pangmatagalang epekto sa kanilang pag-aaral at tagumpay sa buhay. Paliwanag ng mga eksperto, ang stunting ay resulta ng matagalang malnutrisyon na hindi lamang nakaaapekto sa pisikal na paglaki, kundi pati na rin sa pag-unlad ng kaisipan, kalusugan at pagiging produktibo. 7 taon na ang lumipas mula nang maging batas ang Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act na iniakda ni Aquino. Pero anya, limitado pa rin ang implementasyon nito dahil sa kakulangan ng pondo. Ngayong taong 2025, may budget na 11.77 billion pesos ang school-based feeding program ng DepEd.
May panukala na itaas ito sa 14 billion pesos sa taong 2026 para mas masakop umano ang mahigit 15 milyong bata mula kindergarten hanggang grade 6. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa De Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.